Ah, madam, pasok na po kayo. Upo kayo, upo. Maupo po kayo, maupo. Ah, ano madam ang reklamo nyo?
Kap, gusto ko lang pong ireklamo yung nangyari sa akin kagabi.
Ano yung nangyari kagabi, madam?
Muntik na po ako napagsamantalahan, Kap.
Isalaysay mo nga, madam, yung mga pangyayari.
Galing po akong palengke kagabi, Kap. May binili ako.
Tapos,
Pag uwi ko, bigla na lang akong hinila nung lalaki. Gusto niya akong gawan ng masama. <laughs>
huwag na kayong umiyak, madam. Muntik na kayo mapagsamantalahan? Ah, pagsamantalahan?
Oo, Kap. Oo, Kap. <laughs>
Bakit hindi nagtuloy ang pagsamantala sa iyo?
Dahil may dumaan, Kap. Kaya hindi natuloy yung kanyang binabalak na masama. <laughs> Talagang, talagang nakakapanginig, Kap.
Ay,
Ako'y, ako'y takot na takot. Ako'y galit na galit, Kap. Ako'y galit na galit.
ay,
Gusto kong, gusto kong ireklamo. Gusto ko siyang makulong, Kap. Ikulong niyo siya, Kap. Ikulong niyo.
o sige, madam. Huwag na kayong umiyak. Sisiguraduhin ko sa iyo na tutulong kami para mapakulong lang niyang gustong magsamantala sa iyo. Kilala mo ba yung taong gustong magsamantala sa iyo?
Hindi po, Kap. Hindi ko siya kilala. <laughs>
Ay, yung dumaan na lalaki, kilala mo ba?
Opo, Kap. Kilalang kilala ko siya, Kap. Yung dumaan po, Kap. Yung dumaan, yun lang po ang gusto kong patawagan niyo. Dahil siya ang gusto ko ipakulong, Kap.
Yung lalaki na nga na dumaan ang, gusto, ang nakatulong sa iyo.
<laughs>
Tapos siya pa ang gustong ipatawag.
Opo, Kap. Siya talaga ang gusto kong ipakulong. Nang dahil sa kanya, hindi natuloy ang binabalak ng lalaki, Kap. Nandun, nandun na eh.
Ah!
Nandun na, Kap.
Dahil gustong-gusto mo, kaya nireklamo mo yung dumaan.
<laughs> Opo.
Natuloy na sana. Ay!
Tama. Ipakulong mo siya, Kap. Dahil sa kanya, hindi natuloy yung binabalak. Nandun na. Kunting-kunti na lang, Kap. Hindi pa natuloy. Kaya ako'y nanggigigil talaga ako sa dumaan na yun.
Malaki ang galit mo doon.
Pakialamero siya! Pakialamero! Pakialamero siya, Kap. <laughs>